Uh, magandang gabi po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan. Uh, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. So ngayon po, ang video po natin ay patungkol po sa kumakalat po ngayon na uh, pinagkakaguluhan sa social media. Ito pong uh, paglabas ng stand ng Iglesia Ni Cristo patungkol po sa ginawang pag-aresto uh, kay Tatay Digong. Marami po kasi ang nagsasabi at nagko-comment po sa atin. Marami ang marami din ang nagko-content, mga mahal na kababayan, na ang Iglesia Ni Cristo po ay nagpatunay daw, nagpatotoo na na talagang D D S daw, mga mahal na kababayan. Eh, sa ginawa daw ng kapatid natin, pinatunayan lang nila na ang Iglesia Ni Cristo ay pro Duterte. Eh, wala po tayong magagawa kung yan po ang kanilang paniniwala. Pero ang totoo po, ang Iglesia Ni Cristo wala pong pinapanigan. Wala po. Hindi po kami pumapanig sa Duterte, hindi rin kami pumapanig sa Marcos. Dahil simulat sapul, alam naman po ninyo na ang uh, alam naman po ninyo mga mahal na kababayan na sa simulat sapul ay ang Iglesia po ni Cristo, ano po, laging sumusuporta yan sa lahat ng mga politiko sa ating bansa bilang pagsunod din sa aral ng ating Panginoong Diyos. Sa totoo lang, alam naman ng mga kababayan po natin na ang Iglesia Ni Cristo ng panahon na uh, nagkakaisa pa itong dalawang team, yung Uniteam, ano po, yung Duterte at saka Marcos, eh alam naman po ng taong bayan na dalawa silang dinala ng Iglesia Ni Cristo, binutuhan. Ano po, dalawa sila na binutuhan ng Iglesia Ni Cristo. Yun po ang totoo. Pero ang stand ngayon ng Iglesia Ni Cristo, may nakita kasi at nasilip ang siguro kahit sino, nakita yung parang may kulang, ano po, may kulang sa pagpapatupad ng batas, mga mahal na kababayan. Iisipin mo, ikaw ba naman huhulihin ka agad, dadalhin ka agad sa Netherlands na hindi mo lang dumaan dito sa Judis, uh, sa Supreme Court o sa uh, hukuman ng Pilipinas, diba? Number one, mali po yun.
Mali po yun, mga mahal na kababayan. Kahit sino pa ang tanungin, talagang mali ang nangyari. Kasi may paglilitis sanang nangyari dito sa bansa natin. Ang mahirap, walang nangyaring paglilitis. O, di ba nakakatawa? Walang nangyaring pan- paglilitis sa bansa natin. Kulang, kulang. Sana bago dinala doon sa ibang lahi doon, nilitis sa ibang uh, bansa, eh, dapat sana nalitis muna dito sa uh, Pilipinas. Ganun po yun. Kaya marami ang mga kababayan po natin na ano, talagang ang simpatiya, yun, kay Duterte. No po, dahil parang walang naging kakwenta-kwenta ang uh, Supreme Court dito sa Pilipinas, ang judicial system po natin. Ni wala ngang kaso na i-final dito kay Rodrigo Roa Duterte. Ganun po yun. Walang, walang ano, walang, di ba wala? Wala man lang dito nag-file ng kaso against former President Rodrigo Roa Duterte. Oh. May paliwanag doon ang mga, yung mga naging biktima ng ano, ng extrajudicial killing, yung mga naging uh, anong tawag doon? Yung nadamay sa ginawang drug on war, yung naging collateral damage ang tawag doon, collateral damage. Nakalimutan na natin. E siyempre nadamay, eh, siyempre talagang malulungkot din ang mga kababayan po natin. Kaya siguro dahil walang action dito ang judicial system dito sa Pilipinas, kaya siguro, uh, ito opinion ko lang naman, baka dinala, kaya siguro hindi hindi ganon, hindi hindi dito na, tang, na, na ano ang katarungan, kaya dinala sa ibang bansa para doon malitis at matanggap nila ang katarungan na kanilang hinahanap, mga mahal na kababayan. Pero ang nakakalungkot lang dahil parang lumabas na parang paralyzed ang paralyzed ang ano natin dito, ang judicial system natin. Tingnan nyo yung kay, sa, kay Alice Guo. Bakit naka, di ba nililitis yan dito? It, isipin natin yun. Di ba yung bakit yun naka, nakatakas? Di ba bakit? Hindi natin maintindihan kung bakit nakaalis yun ng bansa. Tapos, yun, hanggang ngayon wala. Di ba? Hindi nila nahuhuli. Oh. Tapos ito pa, yung sa yung ipinaliwanag ng si, uh, uh, ni Senator Imee Marcos, yung sa red notice at saka sa ano po, yung sa diffusion. Eh, bago pala magkakaroon ng red notice, eh, dapat sana nilitis muna dito sa uh, Supreme Court ng Pilipinas. Ano po? At kapag hindi kinaya, doon na magpapadala ng red notice para halimbawa talagang napatunayan na itong si, uh, si Tarpulano ay talagang uh, ano siya, uh, proven guilty at tapos gustong tumakas, di ba? So doon po magkakaroon ng red notice, ipapaalam sa lahat ng mga members ng I C C uh, sa na mga bansa. Parang mag, i, parang i-alert lahat ng bansa para ma, mahuli yung yung kriminal. Opo. Ah, ang nangyari, mga mahal na kababayan, eh, wala ngang in-file na kaso kay Duterte, wala ring uh, nagreklamo again uh, laban sa kanya. Walang nag-file eh. O, walang nag-file, pero bakit hinuli agad? At saka wala pang warrant of arrest. Huli na nang nagkaroon ng warrant of arrest, mga mahal na kababayan. Kaya medyo nakapag, uh, nakapagtataka po yun. So doon po, medyo nalungkot ang marami sa atin dahil ako, hindi rin ako nalungkot. Bakit ako malulungkot, di ba? Ba't ako malulungkot? Ang nakakalungkot lang kung ang Pilipinas natin, ang bansa natin, nakakalungkot lang dahil nakakahiya po sa, sa, sa ibang lahi. Dahil mismo dito sa bansa natin, hindi na nagkakaisa, watak-watak na mga mahal na kababayan. Nagiging watak-watak ang mga Pilipino. Yun ang nakakalungkot, mga mahal na kababayan. Naging watak-watak na ang Pilipino at kampi-kampi na. Sa Biblia pa naman, kapag kakampi-kampi, nako, uh, hindi po yan sa Diyos, kay Satanas po yan. Eh sana naman ay maging ano tayo, maging maipatupad yung, di ba, yung pinaka-stand ng Iglesia ni Cristo ay ipatupad ng tama ang saligang batas. Dapat ang batas ay ginawa para sundin, para sa kapayapaan ng bansa at hindi para sa kaguluhan. Bakit nagkagulo ngayon? Dahil nga hindi po nasunod ang due process.
Isa pa yung ginawa nila, pati nga doon sa, sa rules ng I C C ay labag eh. Kaya nakakalungkot mga mahal na kababayan dahil hindi tayo nalulungkot dahil sa uh, ikinulong o hinuli itong si Duterte. Hindi, hindi yun ang nakakalungkot. Ang nakakalungkot dahil mismo ang mga Pilipino hindi na nagkakaisa, naglalabanan na kahit dito po sa social media. Nakakalungkot na wala nang pagkakaisa ang mga Pilipino. At iwan ko lang kung sa susunod na halalan, iwan ko lang kung ano ang mangyayari sa halalan, mga mahal na kababayan. Eh, marami tayong nababalitaan, nababalitaan pa lang naman, hindi, hindi rin natin sinabi na under oath yun po. Ano? Na naririnig po natin sa social media, nakikita natin, napapanood natin sa T V, ang dami-daming uh, ano, nagdidemonstrasyon, nagrarally. Hindi ko, hindi ko maintindihan bakit ganun. Sabagay, ito, ang nangyayari sa mundo ay talagang ano naman, ipinagpauna na po yan ng, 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 ano, ng Biblia, na mangyayari po talaga ang ganun. Magkakaroon ng matinding kaguluhan sa bansa po natin. Hindi lang sa bansa, buong mundo ang kaguluhan na mangyayari. Kung ano, nako, nakakatakot na. Pero tayo, ay wala naman tayo dyan. Sanay na tayo. So mga mahal na kababayan, ano man ang ano man ang mangyari, eh sana sa susunod, pipiliin natin, pumili tayo ng mga taong ang iniisip ay ang kapakanan ng taong bayan. Ano po? Eh lahat naman sila ang iniisip kapakanan ng taong bayan, mga mahal na kababayan. Kaso minsan nga, ang batas natin napupulaan dahil, yo, tingnan nyo itong nangyari. Napupulaan ang batas dahil hindi nasunod ang batas, mga mahal na kababayan. Yung due process. Eh, paano yan? Sila ang gumagawa ng batas, sila ang nagpapatupad, tapos sila ang sisira ng batas. Nakakahiya, di ba? So mga mahal na kababayan, itong mga umuusig po sa atin, yung mga, mga kababayan po natin na nagsasabi na ah, yung Iglesia ni Cristo talagang pro Duterte, mali po kayo. Wala po kaming pinapanigan. Bakit nagsalita po ang Iglesia ni Cristo ngayon? Kasi po, marami din ang mga kapatid natin na naghihintay ng sagot ng pamamahala po natin. Marami ding mga kababayan natin ang naghihintay ng paliwanag at naghihintay ng sagot ng Iglesia ni Cristo. O napakaliwanag po ng sagot ng Iglesia ni Cristo.
Ang Iglesia Ni Cristo ay panig po sa batas na dapat ang batas ay ipatupad ng tama. Dapat ang batas ay walang kinikilingan, mga mahal na kababayan. Ipatupad ang tama, ang batas ng tama. Ganun lang po yun. Kasi kapag ka hindi pinatupad ang batas ng tama, doon po, bu-, na, doon po lumalabas, doon po ang nagiging dahilan ng kaguluhan. Siguro na, na napansin nyo naman at alam niya man ng karamihan na nang, nung nagkaroon, nag, nang nagpanawagan ng peace rally ang Iglesia Ni Cristo, o di ba? Hindi pa malala noon, hindi pa malala. Pero ipinagpa, nagpauna na ang Iglesia Ni Cristo na sana ang atupagin ay hindi yung mga iringan, awayan, at kung ano-ano pang ginagawa nila. Ang gusto ng Iglesia Ni Cristo po ay tahimik ang bansa natin, wala pong kaguluhan. Di po ba? Yun ang panawagan ng pamamahala ng Iglesia Ni Cristo that Filipino must be united as one. Gumawa as one. At yung kapayapaan ang ano, ang mamayani sa bansa po natin. Pero hindi po pinakinggan po yun ng Administrasyong Marcos at ng kanyang mga kasamahan. Kaya tingnan nyo tuloy mga mahal na kababayan ang nangyari. Diba? Lalong gumulo ang Pilipinas. Hindi naman natin inaasahan na ganito po ang mangyayari sa Pilipinas, sa bansang Pilipinas, na magkakaganito kagulo. Di po ba? Ay hindi po natin maintindihan bakit nagkaganito. Kasi nga, hindi sila nakinig. Okay, mga mahal na kababayan, sana po ay ah, sa susunod po na halalan sa darating, ano po, panawagan po natin ay maging mapanuri po tayo. Maging mapagbantay, mapanuri, alamin ang inihahalal natin. Yung totoong makakatulong po sa atin. Sabagay, lahat naman sila nakakatulong. Wala namang hindi na may naitulong dyan. Lahat sila may nagagawa. Pero hindi po natin maiiwasan na ang taong bayan ay ikumpara ang nagawa nung unang administrasyon sa kasalukuyang administrasyon.
At hindi rin po natin mala, ma, ma, ma isasantabi na mas marami ang, eh, naririnig po natin eh, mas marami raw ang nagawang proyekto ng nakaraang administrasyon kaysa kasalukuyang administrasyon. Pero hindi naman po natin sinisiraan. Yun ay, hindi naman po yan under oath ha. Hindi tayo sigurado dyan. Pero naririnig lang natin sa social media. Parang nagiging marites tuloy tayo. Eh, bawal pa naman tayo, bawal pa naman magkalat ng uh, misinformation mga mahal na kababayan. Bawal na bawal. Kaya kayo na lang ang bahalang humusga mga mahal na kababayan. Ay, nako, bahala na. Ang importante po mga mahal na kababayan ay uh, buhay tayo at masaya. O shoutout po sa lahat ng mga kapatid po natin sa buong Pilipinas. Shoutout din po sa lahat ng kapatid po sa, sa Bicol Region. Taga Bicol kasi po tayo eh. Shoutout lahat ng kapatid sa taga Masbate, Aroroy, Masbate, lahat ng taga Masbate, shoutout sa inyong lahat. At mga mahal na kababayan ay shoutout po sa inyong lahat at sana ay wag na tayong mag-away-away. Yun lang, yun, yun lang naman, wag na tayong mag-away-away. Kung ano man ang kinakaharap ngayon ng Pilipinas, na problema ng Pilipinas, uh, ipaubayan na lang natin sa mga uh, sa mga inihalal nating mga mambabatas. Sila na ang bahalang magbigay ng solusyon dyan. Ano po? Pero hindi talaga maisasantabi mga mahal na kababayan na hindi makialam ang taong bayan. Oo, hindi talaga maisasantabi yan. Kasi nga, nahalal kayo dyan dahil sa kayo ang pinili at iniluklok ng taong bayan to serve the people of the Philippines and not to be served by the people of the Philippines. So, yun po ang pinaka-purpose po. Kaya nga tinatawag po tayo na public servant. Uh, pag public servant, mga mahal na kababayan, talagang gagawin mo ang lahat, magsiserbisyo ka sa taong bayan. Hindi ikaw ang pagsiserbisyuhan, mga mahal na kababayan. So, sa lahat ng umuusig po at nagpapakalat ng mga fake news, mag, maging ano po kayo, maging aware po kayo ha, dahil may batas po doon sa ano, tingnan nyo naman siguro. Napanood nyo naman po siguro yung ipinatawag sa house at tinanong na vlogger. Babae yun eh. At doon, ayun, Ginisa siya doon sa tanong at lahat ng kanyang mga binitiwang salita, mga mahal na kababayan, ay hindi po totoo at hindi under oath. Ibig sabihin, hindi siya legit fake news. Yun ang nakakatakot, mga mahal na kababayan. At nakita nyo naman at napanood din natin na halos ninety percent of the information na, uh, na ikinakalat sa social media ay ang karamihan fake news. Kaya maging mapagbantay at maging mapanuri, mga mahal na kababayan, lalo na sa ating mga kapatid, mga kapatid, maging mapanuri tayo at huwag agad tayong maniniwala sa mga na, na, ano, na naririnig po nating mga fake news. Kahit nga ako eh, nabudol din. O, sa mga nagsasabing D D S po ang Iglesia Ni Cristo, nagkakamali po kayo. Hindi po kami D D S. Kami po ay I N C. Hindi po kami pro Duterte, hindi rin kami pro Marcos. Kami po ay Kristiyano. Lingkod po kami ng Diyos at kailanman hindi kami papanig kung sino-sinong mga tao dyan. Hindi po makikialam ang Iglesia Ni Cristo. Yung Rally for Peace ay lahat yon ay karapatan din kasi namin ng mga Iglesia Ni Cristo kasi andito pa rin tayo sa Pilipinas, andito pa rin tayo sa mundo. Abay, bakit hindi ba kami mga hindi ba kami ano, hindi ba kami uh, citizens of the Philippines? We are Filipino, kaya we have the right. We have the right for uh, to express, diba? We have the right for uh, for expression. Andiyan naman yan eh. No person shall be deprived of life, liberty of property without due process of law. Pati yung right to expression, di ba? Andyan din yan. At yan ay karapatan ng bawat Pilipino. Yung tinig ng Iglesia Ni Cristo ay hindi lang yun para sa Iglesia Ni Cristo. Maging sa lahat po ng hindi kaanib sa Iglesia Ni Cristo na gustong iparating ang kanilang tinig sa ating pamahalaan, mga mahal na kababayan. At marami din pong mga mahal nating kababayan na inihahalin tulad ang pamamahalang Iglesia Ni Cristo kay Quiboloy. Iwasan niyo na po yan, hindi po sila magkatulad. Yan lang po ang masasabi ko. Hindi po sila magkatulad. Ang K O J C at ang Iglesia Ni Cristo ay hindi po magkatulad. E siyempre kami na mga kaanib, nasasaktan kami kapag ka nilalait at uh, dinidishonor po ang aming pamamahala. Kasi napakataas po ng pagmamahal at paggalang po namin sa aming tagapamahalang pangkalahatan. Dahil sila po ang nagiging dahilan kung bakit po ang Iglesia Ni Cristo ay patuloy sa ginagawang tamang paglilingkod at pagpupuri po sa ating Panginoong Diyos.
Sila po ang pinaka-guiding light po namin. Kaya nasasaktan kami kapag ganun ang ginagawa po sa pamamahala. Wala namang ginagawang masama ang pamamahala, pinararatangan. Di po ba? May nakita po ba kayo ng pamamahala? Naging nakisabay dyan sa uh, mga politika na kagaya nitong si Quiboloy? Tapos ikukumpara nyo, hindi po ganun ang pamamahala ng iglesia. Ni hindi mo nga makita dyan eh, sa social media. Hindi mo makita dyan sa mga telebisyon. Tahimik lang po ang pamamahala po namin. Wala pong ginagawang masama. Ang iniisip ay kapakanan po ng Iglesia ni Cristo at kung paano ang Iglesia ni Cristo uh, magaw, uh, gawing uh, karapat-dapat marilag, walang batik sa paningin ng Diyos para po sa paghahanda sa darating ng paghuhukom. Yun po ang inaasikaso ng pamamahala po namin. So shout out po sa lahat ng mga kapatid sa buong mundo. Shout out po sa inyong lahat. At magandang gabi po at mag-ingat po lagi kayo. Bukas po may pagsamba tayo mga mahal na kapatid. Patuloy po nating tuparin ang ating uh, katutubong pananagutan, ang pagsamba sa tunay na Diyos. So hanggang dito na lamang mga mahal na kababayan at mga kapatid, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta sa ating mumunting channel. Good night po sa inyong lahat.